Hello mga madam sir, magluluto naman po ako ng sinigang na bangus. Pero ang pangsigang ko po ay kalamansi. Sinigang sa kalamansi na bangus. Nagpakulo na po ako. Kapag kumulo na, lagyan ko na po ng rekado na sibuyas at luya. Buksan na po natin, tapos lagyan na natin ng rekado. Lagyan na po natin yung rekado. Sibuyas, tsaka luya, nilagay ko na po. Hintayin natin kumulo. Ang kulong-kulo na po, lagay na po natin yung bangus. Tapos lagyan po ulit natin ng pamintang buo. Saka pamintang durog. Tapos asin. Tapos takpan. Lagyan po pala natin ng betchin. Ito na po yung sinigang na bangus. Kalamansi. Ayan. Kulong-kulo na po siya. Kompleto rekado na po yun. Tapos tikman na po natin. Lagay na po natin yung dahon ng kamote. Tapos siling haba.
Tapos yung pansigang na kalamansi. Tikman po natin. Ayan, luto na po yung ating sinigang na bangus sa kalamansi. Ayan. Thank you for watching. Sinigang sa kalamansi. Bye-bye.